Breaking news nga po mga kaboxing, dahil matapos nga pong inanunsyo na si Isaac Pitbull Cruz ang makakalaban ni Ryan Garcia para sa doubleheader boxing match para sa Riyadh season ngayong paparating na Mayo, na kung saan makakalaban din ni Devin Haney si Jose Ramirez, ay opisyal nga pong inanunsyo ni Turki Alalshikh sa kanyang social media account ang tatlong laban para sa kauna-unahang boxing card ng The Ring Magazine sa USA ngayong paparating na Mayo, na kung saan papangalanan ang mismong boxing event ng Fatal Fury City of the Wolves. Ito ay dahil kasalukuyang may collaboration ang Riyadh Season at SNK Games. Sa post nga po ni Alalshikh ay burado na ang pangalan ni Pitbull Cruz at pinalitan ito sa nooy tinalo lang din ni Pitbull Cruz via technical knockout na si Rolly Romero. At ito nga po ang tatlong magiging bigating match-up. Ryan Garcia kontra kay Rolly Romero, Devin Haney kontra kay Jose Carlos Ramirez, at Martin Bakole kontra kay Efe Ajagba. Abangan na lang natin mga kaboxing ang official venue at petsa sa bigating boxing event na ito sa mga susunod na araw. Dahil nga po sa pasabog na ito ni Alalshikh mga kaboxing, maraming mga boxing fans ang nagtatanong kung bakit bigla na lang pinalitan si Isaac Pitbull Cruz. Bagamat wala namang sinabing dahilan kung bakit di natuloy ang bakbakang Garcia at ni Pitbull Cruz, sa mismong post ni Alalshikh ay mismong si MP Promotion President Sean Gibbons na nga po ang nagpaliwanag kung bakit umatras si Pitbull Cruz kay Garcia. Ayon kay Gibbons ay gustong-gustong labanan ni Pitbull si Garcia, pero bad timing nga daw ang offer ng kampo ni Garcia dahil una nang nakatakdang lumaban si Pitbull Cruz kontra kay Angel Fierro ngayong paparating na Pebrero 1, na kung saan undercard ang bakbakang Cruz at Fierro sa bigating laban ni David Benavidez at David Morrell. Dagdag ni Gibbons na ang pag-atras ni Pitbull kay Garcia ay sariling desisyon ni Pitbull dahil di daw ito komportableng makikipagnegosasyon sa isang laban kung may paparating din daw siya na laban. Ayaw ni Pitbull mabaling ang kanyang atensyon at gusto nitong mag-focus kung sino ang unang nakatakda niyang sagupain. Naniniwala din daw si Pitbull na malas ito. Baka matulad lang daw siya sa nangyari kay Jaime Munguia kontra kay Surace. Dahil daw sa kakapokus ni Munguia na maikasa ang laban kontra kay Edgar Berlanga o Caleb Plant, ay nawala ang kanyang focus kay Surace, dahilan para matalo ito via 6-round knockout at naging upset of the year pa ang kanyang pagkatalo para sa The Ring Magazine Awards. Sa ibang banda naman mga kaboxing, Timothy Bradley may payo kay Alalshikh. Ayon kay Bradley, bagamat natutuwa siya sa ginagawa ni Turki Alalshikh na sinusubukang buhayin ulit ang sports ng boxing sa pamamagitan ng pagkasa ng mga bigating laban na inaasam-asam ng maraming boxing fans at inaayos ang pangit na sistema ng boxing, ay naniniwala nga po si Bradley na babalik lang din daw sa dati at magiging mas malala pa ang sistema ng boxing kung sakaling darating ang araw na iiwan ni Alalshikh ang boxing.
Kaya payo ni Bradley na mas mabuti daw na gayahin ni ALALSHIKH ang sistemang ginagawa ng NFL at NBA na kung saan gumawa ito ng komisyoner para mamahala sa lahat ng mga promotions, pay-per-view at mga boxing match-up.